Yo, what's up mga kasir, this video guys, ayan, dahil na-busy tayo itong mga nakaraang buwan mga lodi. So ayan, lagi kong kasama si Kombi. Ayan nga pala si Kombi mga guys, yung aking Honda Click 125i bench version 3 mga lodi. So gagawan ko ng vlog yung ating kabady, yung ating body na si Kombi mga lodi. So yan, papalitan natin yung mga sticker niya sa kanyang mags mga lodi kasi medyo natutuklap na rin yung mga sticker na nilagay ko dyan mga lodi. So yan, lalagyan natin ng makeover si Kombi kahit papaano mga lodi sa abot ng ating makakaya mga lodi, kasi syempre deserve din niya na magkaroon ng maayos na pag-aalaga mga lodi. Parang sa tao din yan at sa pamilya mga lodi, kailangan mong alagaan kung anong meron ka. At yan na nga, syempre iwashing muna natin si Kombi at sasabunin natin siya ng maigi para syempre malinis na malinis siya bago natin siya punasan ng pampakintab mga lodi. At syempre yan, talagang sinasabon natin siya ng paunti-unti mga lodi para talagang smooth at maganda talaga yung ating motor mga lodi. So yan na nga, yan, binabaklas ko na, tinatanggal ko na yung dati at lumang sticker dyan sa mags ni Kombi mga lodi at papalitan natin siya. So abangan nyo guys kung ano yung kulay at anong design yung ipapalit ko dyan para sa mags ni Kombi mga lodi. So yun o, tinatanggal ko na magkabilaan mga lodi. At syempre sasabunin natin yan na maigi para syempre dumikit yung bagong sticker na ilalagay natin dyan mga lodi. So yun o, talagang nilinis natin yan at pati yung likod mga lodi kasi napakaalikabok na talaga. At syempre lagi naman ako nagbabiyahe mga lodi kasama si YP mga lodi. At ayan, deserve din ni Kombi na magkaroon ng treatment sa atin mga lodi kasi syempre part na yan ng ating pamilya. At syempre kung hindi dahil sa kanya mga lodi, so syempre hindi natin mapupuntahan yung mga dapat nating puntahan at mas mapadali yung ating biyahe mga lodi. So malaking bagay ito sa akin, yung aking motor mga lodi, lalo na sa ginagawa namin ni Mrs. sa pagbabiyahe mga lodi. So yan na nga. O syempre una kong lalagyan ng sticker. So syempre sticker yan mga lodi. Yan o. So sticker, lalagyan natin yung kanyang tapaludo mga lodi. So yan o, yung sa may harapan mga lodi. Kasi naisip ko na parang plain na plain kasi parang black na black naman yung kulay. So namili ako online. So online ko siya binili mga lodi. So ayan. So pinili ko is parang ano siya, silver rainbow mga lodi. So iba-iba yung kulay kapag nasisinagan siya ng ilaw mga lodi or ng araw. So nag-iiba-iba yung kulay niya. So ayan naman, yung susunod naman yung para sa kanyang speedometer mga lodi dyan sa may taas. So syempre dahil plain na plain yan at kailangan kong maprotektahan yung kanyang speedometer, mga lodi, para hindi magkaroon ng gasgas. Lalagyan natin siya ng sticker. So napili ko, apat nga pala yan na klase. So napili ko yung orange kasi orange naman yung kulay ng mga sticker ni Kombi, mga lodi. So yan na, nakabit ko na nga siya. At syempre doon naman sa may baba, mga guys. So yan oh. So napili ko is parang ano siya, carbon style na may pagkapatig, mga lodi. So ayan oh. So nilagay ko diyan dahil syempre nagagasgasan kapag meron akong mga nilalagay na pinamili or mga bagay na sinasampa ko diyan sa lagayan na yan, mga lodi. Kaya syempre malaking bagay yan na meron tayong sticker diyan para hindi syempre magasgasan yung gilid, yung mga gilid niyan, mga lodi. So meron pa nga dapat yan dyan sa may kabila. So sa ngayon yan muna kasi medyo syempre kahit sticker lang din yan, medyo may presyo pa rin yan. So yun pa rin talaga yung paunti-unti nating ilalagay at syempre i-upgrade. At syempre pagtapos natin dun, mai-set up yun at dito naman tayo sa may mags, mga lodi. So medyo nahirapan ako sa paglalagay lang nitong mga sticker na to, mga lodi, kasi iba pala yung dati kong unang nilagay dyan is parang sticker lang talaga. Pero ito hiwa-hiwalay kasi siya, mga lodi. So kapag dinikit mo siya, so hiwa-hiwalay siya at talagang nahirapan ako dun sa mga maliliit na detalye lang ng mga numbers kagaya ng 125i. So medyo mahirap talaga ikabit, mga lodi. So medyo natagalan ako at pero nakuha ko naman siya. Akala ko hindi ko nga rin maikakabit siya. At okay naman siya, dumikit naman dun sa mags, mga lodi. So at least kahit papaano magkaroon naman ng angas at ganda or kakaibang disenyo naman dun sa ating mags, mga lodi. So yun na nga, nung nakabit ko na siya sa may likodan. So ayan, mga lodi. So yung pinakahuli kong ikakabit, mga lodi. So ayan. So inabot na ako niya ng medyo mga madilim na yan, ng mga oras na yan, mga lodi. So talagang napakabusisi ng paglalagay niyan, mga lodi. So mano-mano ko lang siyang inilagay. So ako lang talaga naglagay niyan. So syempre inaral ko din at syempre kailangan mo talaga mailagay yan ng maayos at at least hindi ka na magbayad pa. Syempre makakatipid ka rin kapag ikaw yung gumawa niyan. Kaya para makatipid ka rin sa pagbabayad dun sa labor, mga lodi. So yan, nagawa ko rin siya at naikabit ko rin siya. At syempre yung pinakahuling kakabit natin syempre dun sa may tapakan, mga lodi, para syempre maangas at magandang maganda talaga yung motor natin, mga lodi. So yan na nga, guys. So yan oh, napakalaking bagay at bagay na talagang maipagmamalaki natin, mga lodi. Kahit sa ganyang paraan lang at maliit na bagay. So napapaganda natin yung ating mga motor, mga lodi. So yan. So oks na oks pa rin yan, mga lodi. So syempre yung mga sobra-sobrang mga sticker, mga lodi, so nilagay ko yun sa may pinaka tapaludo sa likod, mga lodi. So syempre kapag nailawan ng headlight yan, so syempre lumiliwanag yan. At syempre yung free sticker niya, so ilalagay ko dun sa may ano niya, sa may tinidor niya, sa may harapan, sa may manibela, mga lodi. So yun. So sa mga nakaabot itong video natin, mga lodi, sana na-inspire ko kayo, mga lodi. So yun.